Mag-alas 12 na.
Hindi ako makahinga.
Oh, bakit? Uy, uy, huwag tanggalin mga ngamoy. Gabi na. Kailangan ko na magsarado. Ah, wala na pang ilaw. Likod ko lang may ilaw eh. Ay, nako.
Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang.
Uy. Ala. Di ba ikaw yung patay dyan sa kanto?
Ah, ah.
Bakit ikaw, ba't nandito ka? Eh, binuhat mo yung kabaong.
Eh, wala kasi akong mautusan.
Wala kang mautusan?
Ah, ah.
Diyos ko po naman.
Wala akong mautusan eh. Lahat sila busy.
Wala. Lahat sila nagtutongit.
Ah, ah, lahat.
Nakanakteteng talaga.
Eh, wala na rin akong stock na kape. Saka mga mani.
Kape? Di mo sinabihan sila lahat?
Eh, busy nga. Saka mga hindi sumusunod.
Anong ginagawa mo dito?
Eh, yan nga eh. Bibili nga akong kape.
Kape?
Ah, ah.
<laughs> Kape.
Huwag ka matakot. Ako lang to.
White lady na ka rin. Ngayon, ano naman? Naaburol pa to eh. Diyos ko po.
Wala ko, may mautusan lang ako eh.
Oh, kape.
Ay, ang dami.
Oo, oh, kape.
Ayan. Magkano lahat yan?
Ah, para sa'yo, libre na lang. Ano ko na lang yan.
Sige, marami abuloy doon.
Abuloy ko na lang yan, Abuloy, abuloy.
Maraming abuloy doon, kukuha ko.
Hindi, sige, abuloy ko na lang.
Ay,
Total, wala naman mautusan sa inyo eh.
Hindi ka ba pupunta ron?
Siguro mamaya-maya na siguro.
Ah, mamaya. Talaga?
Ano pa? Bisa mo na, magsasarado na ako. Mag-alas 12 na eh.
Huwag ka magsara.
Mag-alas 12 na.
Hindi ako makahinga.
Oh, ba? Uy, uy, huwag tanggalin mga ngamoy.
Ha?
Mga ngamoy.
Ay, hindi na mangangamoy.
Oo, baho nga, di ba? Ikaw nga, di ba may bulak ka nga eh.
Hindi, naligo ako.
Di mo naamoy. Ay, baho talaga. Ay, tangina, pinatanggal mo pa.
Inubo ako.
Ay, inubo ka ba?
Ah, ah. Saka yung kape, ay yung ano, yung biskwit.
Diyos ko po. Biskwit!
Ah, ah.
Ah, naman na talaga na buhay na to. Di na talaga ako magtitinda dito. Hindi talaga.
Yan.
Oh, isang ano na yan, biskwit.
Okay, salamat.
Ito po. Abuloy ko na rin yan. Huwag mo nang bayaran.
Ito.
Kaya kung maghanap ng baraha, walang baraha dito, ha?
Ay, wala. Nawala rin yung sisiw ko, parang wala yung hustisya.
Diyos ko po, Pati yung sisiw naman. Ano pala kinamatay mo?
Ah, nasagi ako.
Nang ano?
Ng ano, ng e-bike.
E-bike lang, namatay ka na. Diyos ko po.
Ah, ano yun? Yung e-bike na pison, yung malaki.
<laughs> May e-bike ba na pison?
Ah, bagong labas.
Kahit sino naman, di naman pipidal yun. Pison yun eh.
Hindi, malakas siya. Tapos na-UP ako.
Parang buo ka pa rin.
Eh, ano, pinagawa ko kay Belo.
Kay Belo?
<laughs> Pinabuo ko. <laughs>
Ano mo pangalan mo? Ano kang pangalan mo?
Ako yung si Saint.
Saint?
Saint Peter yung nag-ano sa akin. Yung nag-ano sa akin.
Yung nag-alok?
Sponsor.
Oo.
Ah.
Oh, kape pa. Para sa'yo.
Ay, salamat.
Oh, Wala akong baso eh.
Wala ka mga baso? Ay, ang galing. Dami naman.
Abuloy ko na yan.
Oh, sige, punta ka ron.
Hindi na, ano, mani, gusto mo?
Oh, may mani.
Oo, meron. Kaso
Laro tayong bingo.
Bingo?
Oo.
Di ako marunong mag-bingo, tsaka di na ako makipaglami. Dami ko na nakikita dito eh. Dito pala, marami na ako nakikita eh.
Dito. Ay, may dadalaw pa rito, mga tropa.
Uy, bakit mga bisita mo rin?
Mga nasagi din. <laughs> Oo nga. Nasagi. Mga tanga-tanga rin.
Opo naman talaga. Ayoko na magtinda.
Pag ano, kukuha lang ako sa abuloy, babayaran ko to.
Hindi na, huwag ka na magpakita dito. Please lang.
Hindi. Siyempre nakakahiya eh. Malay mo, bukas ako, bukas makakumita ako ng malaki, ha?
Uy, ilang araw ka pa dito. Wala pa isang linggo.
Ay, hindi isang linggo ang ano ko.
Ilan?
3 months.
<laughs> 3.
Ha?
Nangangamoy ka na nun.
Hanggang sa mabulok to, pre. Hanggang sa mabulok. At salamat, ha.
Hindi, Ngayon pala, bulok na eh. Doon pa kayo tatagal pa ng 3 months.
Te, mabango-bango pa naman.
Ah, sige, sige na.
Alis na ako.
Oo.
Salamat.
Diyos ko po, ayoko na sa mundo.